Parang napakahaba ng aking tulog. Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga rin po.
Mukhang masaya ang inyong kwentuhan. Maaari ba akong makisama?
Opo, sige po.
Salamat. Antayin ninyo ako at ako ay papanaog dyan. Narito na ako. Salamat. Ako'y nagiliw sa inyong halakhakan. Sa aking pagtanto, napakasaya ng inyong kwentuhan.
Kuya, ganito po talaga kami pag nagkakasama, masaya.
Bakit kayo narito? Hindi ba't ang mga katulad ninyong bata ay dapat nasa paaralan at nag-aaral?
Kuya, wala pa po kaming pasok. Sa isang linggo pa po kami papasok. Bakasyon pa po namin.
<laughs> Patawarin ninyo ako sa aking maling akala.
Kuya, dito ang aming tagpuan kung gusto namin mamasyal saan man sa Calamba.
Ganoon ba? Maaari niyo ba akong isama sa inyong pamamasyal? Matagal-tagal na rin akong di nakakalibot dito sa Calamba.
Opo naman, mukha naman po kayong mabait eh, saka hindi po kayo magloko.
Nagagalak ako sa inyong gawi, sa pagbibigay ninyo ng pagkain sa higit na nangangailangan.
Ano yon, kuya? Parang ang lalim naman ng sinabi mo.
Naunahan ninyo pa ako sa pagdamay kay Lola. Ako ay tunay na nalulugod sa inyong inasal. Napakababait ninyo. Alam niyo bang ang mga nasaksihan ng aking mga mata kanina na pagbibigay ng pagkain at pagtulong sa matanda upang makatawid ay maituturing na kabayanihan na. Tandaan ninyo mga bata, anumang bagay na bukal sa puso ninuman na makatutulong sa kapwa, sa pamilya o sa bansa, gaano man ito kaliit, ay isang kabayanihan na. Lagi na ba kayong ganito?
Opo, turo po ng aming mga guro kapag narinig naming inaawit ang pambansang awit at itinataas ang ating bandila, dapat ay tumigil at magbigay galang.
Napakasaya ko, hindi pala nasayang ang ipinaglabang kalayaan. Naaawit na ang pambansang awit at naiwagayway ang sarili nating bandila.
Si Kuya kung ano-ano ang sinasabi. Gutom ka na siguro. Ayun, may tindahan doon. Tayo na at magmerienda.
Espasol, pastillas! Specialty namin sa Calamba, yan ang pinaka-specialty, Bagong Dorada.
Napakaganda dito. Sariwa ang hangin.
Kaya ito po ang Baywalk. Bukod sa presko po dito, may mga sariwa pong isda kayo mabibili dito. Huli dyan sa Laguna de Bay. Ayun po, tinatingnan po natin.
What kind of place is this? There are vendors everywhere.
Yeah, and also fish vendors. It smells fishy in here.
I can't take it anymore.
Me too. Let's go elsewhere.
I agree, this place sucks.
Ang yabang naman ang dalawang babaeng niyo. Pa-English-English pa, pareho namang Pilipino. Pwede namang mag-Tagalog.
Walang masama na matuto ng ibang lengguwahe upang makipag-ugnayan sa ibang lahi. Ngunit kung ang kausap mo naman ay kalahi mo, mas maganda sigurong gamitin mo ang sarili mong wika. Ang taong di marunong magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa bulok at malansang isda. Mga bata, ang pagmamahal sa sariling wika, paggalang sa ating bandila, pag-awit ng ating pambansang awit, maging ang pagtangkilik sa sariling atin ay tanda ng isang nasyonalismo. Sa batang edad ninyo, namalas ko ito sa inyo, naway inyong ipagpatuloy hanggang sa inyong pagtanda at ituro sa susunod na henerasyon. Josephine! Josephine!
Di po ako si Josephine.
Pagpaumanhin mo, napagkamalan kitang si Josephine, isang babaeng malapit sa aking puso.
Okay lang po.
Saan bang tungo mo?
Dito lang po sa City College of Calamba. May kukunin po kasi akong mga papel para sa pagkuha ng lisensya ko sa pagtuturo.
Gusto mo palang maging isang ganap na guro.
Sana po palarin.
Ate, mahirap bang magturo?
Oo. Pero ito yung gusto kong propesyon eh. Yung magbigay ng kaalaman sa ibang tao. Saka gusto ko rin matulungan yung mga batang hindi kayang magmatrikula. Kaya mas gusto ko magturo sa pampublikong paaralan para mas makatulong ako ng husto.
Ate, di ba sa mga guro din po sila nagpapabantay tuwing eleksyon? Di po ba kayo natatakot?
Hindi ako natatakot. Nagpapasalamat pa nga ako kasi sa mga guro nila pinagkakatiwala yung mga importanteng layunin para sa bayan.
Sa aking narinig, tunay ngang isang dakilang propesyon ang maging isang guro. Maraming salamat sa mga katulad mo.
Salamat din po. Kuya, alis na po ako kasi may kukunin pa po ako sa loob eh. Sige po, bye-bye po.
Bakit ginigiba ito? Mabuti at pumapayag na ngayon ang mga praile na diyan gamitin ang buwis na kanilang nakalap.
Si Kuya nagpapatawa na naman. Ano pong praile? Ang proyekto pong ito at maging ang mga nakita niyong bagong paaralan, pasyalan, maayos na daan at iba pa pong pagbabago sa Calamba ay bunga ng matapat na panunungkulan ng mga namumuno katulad po ni Mayor Timmy Chipeco.
Sana ang lahat ng manunungkulan at mamumuno ay katulad nila upang maraming patunguhan ang buwis ng taong bayan. Wala na sigurong magpipilas ng sedula kung matapat ang isang namumuno. Mga bata, ang pagiging dakilang martir ay hindi kailangang magbuwis ka ng buhay sa dulo ng punglo. Ang pagkakaroon ng katapatan at dedikasyon na matupad ang ipinangako at iniatang na tungkulin, maging gaano man ito kahirap at kadelikado, ay hindi maipagkakamaling isang kadakilaan na rin. Tularan ninyo ang mga katulad nila sapagkat kayong mga kabataan ang siyang pag-asa ng bayan.
Masaya kami at nakasama namin kayo.
Maraming salamat din sa inyo. Uuwi na ako sa aming tahanan. Doon, sa unang pinagtagpuan natin, iyon ang aming tahanan.
Siya nga po pala, Kuya, kanina pa po tayo magkakasama. Hindi pa po namin naitatanong ang inyong pangalan. Maaari po ba namin malaman?
Oo nga pala, ako nga pala si Jose, ngunit sa inyong mga bata, maaari ninyo akong tawaging Kuya Pepe. Paalam sa inyo. Adios mga bata.